Buti na lang nandun ako, no, kasama nila ako, no. Kung hindi nila ako kasama, pre, walang turi mababasag, pre. Ang tawag dyan, pre, bakit ako tanso? Tawag dyan, sacrifice. Sinakripisyo ko yung ano, alam nyo na yan.
Ewan.
Yung tinatawag na yung gold at saka yung MVP. Sinakripisyo ko yung MVP para lang manalo. Idol, kapag kumanta ka ng Jingle Bell, may maagang pamasko sa akin. Okay. Jingle...
Wala pa.
<laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle bell away.
Sintonado eh.
All this time I mix your eyes and then the rest away. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle bell away.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ano ba kayo? Oh, ride one horse open sleigh.
All this time it is my race in everything you say.
Hey, jingle bell, jingle bell. Sabay-sabay kayo, hindi ko maintindihan eh.
Oh, diba? Pre, ako magja-jungle, pre, be. Ubusin ko sila, pre. Papakitaan kita ng pinakamalakas na jungle sa buong mundo, pre. Papakitaan ko si Kairi. Dapat ganito ginagamit ni Kairi, no?
Mahiya ka sa balat mo, no?
Ganito dapat ang ginagamit nyo, diba? Ano na, oh, ano, re? Naku po, patay kang bata ka. Dalawa na ngayon! Dalawa na ngayon!
Kayong dalawa lang naman ang tanga eh.
Patay na, unsa naman eh, duwa naman ay kor. Wa na, kit-kit tagdukutan eh. Na, wala, perde. Naunsa na kalibutan ron.
Gusto kong dibdiban yung dalawang yon.
<laughs> Oh, tara na, tara na. Double core na birada ni pre. Naunsa na kalibutan, pre.
Ito kasi.
Agaw ta dito sa piyak, pre. Tara, pre, tara. Agaw ta sa piyak, pre. Para birada, pre, pre. Kahit mamatay tayo dito, pre. Sakripisyo na to, pre.
Talaga may katangahan ito eh.
Oh, naman, oh. Siya pa nakakuha, oh. Pisting yawa, oh.
Buenas mo!
Kagago sa animal. Sus Mariosep, oy. Wa na, klaro ni. Unsa naman ni ron.
Aba, kasalanan ko yun.
Na, maunsa naman ko ni Ron. Na, makit-kit na lang ko itlogan ni. Pistiyawa ni Ritrigadoy. Pistiyate. Na, patay ko, pre.
Diyos ko po naman.
Ala ka, GG na. Tragis. Nakaretri kasi tayo. Buisit na yan. Mariosep, surrender na! Pasko naman eh.
Jingle all the way.
Diba? Mamigay tayo ng Christmas gift. Ito ay literal na give star, diba? Star. Ako ay yung star ng Pasko.
Sira na ang Pasko ko.
Oh, wala na. GG na dito. Pawasak na natin yan. Wasakin mo na. Ayan, very good. Yawa talaga na. Wala na. GG na. Naglalag pa kasi, no? Naglalag pa tayo eh.
Nangatwiran ka pa.
Tapos nakaretry pa tayo. Level 2. Anong katarantaduhan to? Sus! Anong gagawin ko dito?
Bayaw ko siya. Gusto mo, tabunan mo yung dagat eh.
Sus, Mariosep! Naglalag kasi yung natin, live stream natin, no? Hindi na nakakakaya yung cellphone natin, no? Naglalag, no?
Sus! High-tech na excuse ngayon.
Alam mo, ang pangit ng hero ko, ah. Bakit kasi ito yung nakan ko? Spell ko. Ang pangit.
Huwag kang umiyak. Yung hindi ka umiiyak, ang pangit mo, iyak ka pa.
Ang pangit-pangit ng puso ko. Ikaw ay iniwan ko.
Hey!
Inibig muli sa'yo sa puso mo.
Bakit ba ang buhay ko'y ganito?
O, diba? Ite, yawa na. Pisti naman ni oy, naunsa naman ni oy. Panaw ka balon, sa'yo muna ako di. Anong gagawin ko dito?
Maglaba ka dyan!
Pusher na lang ako dito para naman magkaroon ako ng silbi dito.
Umuwi ka na lang sa inyo, ha? Magpahinga ka na lang sa inyo.
O, diba? Ubos!
Oh, di ba? Ang galing.
Push na lang tayo dito. Dapat kasi meron tayong sprint dito eh, no?
Ang bilis na tunaw, ah.
Oh, kung ako sana pinakur nyo, tragis talaga, oh. Nandito lang tayo ako sa taas. Walang magawa. Walang ambag.
Useless ka.
Papunta na sa akin. Patay na naman ako. Joke lang! Yawa ni kalaban ni uy. Mga wala kayong awa! Lagi niyong pinapatay ang aking kapugian!
Soy, ang kapal na mukha mo.
Mananagot kayo sa batas! Humanda kayo sa akin! Kahit ilang bisis ako mamatay dito, wala yan sa patay-patay.
Patayin kita eh.
Kaya kung ako sa inyo, pagsisihan nyo na ang ginawa nyo sa akin. Humingi na kayo ng kapatawaran sa akin! Kasi tatapusin ko to na may dignidad.
Ulul!
Tatapusin ko to with feelings. Push lang tayo ng push. Huwag kayong makialam kung ano man ang sabihin nila. Importante, push tayo ng push. Mamatay kung mamatay, mabuhay kung mamatay. Importante, mabuhay.
Gusto kong utangin yung buhay mo eh.
Andito na pre, oh. Nice!
Patay!
Patay na, nice one! O diba? Anong ambag ko doon pre? May ambag ako. Dalawa turi na wasak ko ha. Baka sabihin niyo wala akong ambag dito.
Ikaw, alam ba, wala kang pakinabang dito eh.
Ha! Dalawang turi, napakalaking ambag yun. Sinasabi ko sa inyo. Ay!
<laughs>
Nakaching pa ako. Ah!
Alam mo, makakalusot ka eh.
Bobo ng Dyrroth na yun, ginagamit yung last kill sa akin, ginagamit niya sa akin. Tanga-tanga mo. Yan ay isang pagkakamali.
Ikaw lang ang mali.
Ay! Nandito ka naman! Talaga!
Hey, dude!
Gago tong godlike, grabe naman tong Nolan na to.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill. Mega kill.
O, di ba sabi sa inyo eh, pinagbibigyan ko lang sila, sinasadya ko talaga magpabugbog para hindi nila matripan yung mga kan natin. Ako talaga dito yung kan nagdala.
<laughs> Wow naman!
Ah, ilang tori na nabasag ko? Tatlo. Tatlong tori na nabasag ko, pre. Bilangin nyo ilang tori na wasak ko.
Mamaski na ba eh?
Ah, ilang tori na ba? O, ito.
O, diba? Apat na tore, boy! Apat na tore! Ang laki ng ambag ko. Ikaw, may ambag ka ba?
Maski na, wala nagawa yan.
O, at least kung matalo kami, ang laki ng ambag ko. Yan sinasabi ko sa inyo, dapat marunong kayo mag-ambag pag naglalaro kayo. Wala yan sa kill-kill. Anuin mo yung kill-kill na yan kung talo naman kayo, di ba?
Nakatwiran pa yung tanga, oh.
Di ba? Tingnan nyo ang aking nababalik sa puso mo.
Hindi ka nahihiya sa kanta mo.
Nababaliw sa'yo. Tore, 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 tore.
<laughs>
Tore na, tore na, tore na, tore na, tore na, tore na! Tore na!
Nabibingi ko, huwag mong gawing mic yung tenga ko.
Pastilan! 13 dates ko no, di ba? Wala yan sa kill-kill, pre. Hamakin mo, pre, 13 dates pero apat na tore binasag ko.
Oh, walang kwenta.
Ha, apat na tore. Diba? Focus lang tayo sa push. Hayaan nyo yan sila. Kaya nga tinawag na solo gaming eh. Tapos makikisali ka sa kanila, di ba?
Naku, maloloka ako.
Ano pang silbi ang pagiging solo gaming mo kung sasali ka pa sa kanila? Kung gusto mo sumali sa kanila, edi mag-squad ka na lang, di ba?
Pilosopo kayo, ha?
Kaya nga solo gaming tinawag na solo eh, di ba? Solo. Mag-solo ka! Tapos ngayon papasok ka doon. Anong katangahan yun?
Talagang may pagkatanga ito.
Diba tanga ka ba? Naliligo ka ba pag ganon? Eh, problema sa'yo eh. Tinawag na solo tapos ganon. Oh, kinuwit ko lang yung itlog.
Chamba!
Isip-isipin nyo yung mabuti. Ah, isip-isipin nyo. Oh.
Bakit mo pa binuhay?
<laughs> Otot mo. GG. Tore! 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 Nice one! Nice one! Nice one, nice one, nice one, nice one!
Sino mga naman ang swerte talagang.
Yes! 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 Lapit talaga natin ah. Uy, gagi, oy, pick comeback oh. Ako talaga nagdala dito eh. Ang lakas ko talaga eh.
Wala kang nagawa kahit kapraso eh.
Ang lakas ko talaga eh. Buti na lang nandun ako no, kasama nila ako no. Kung hindi nila ako kasama pre, walang turi mababasag pre. Ang tawag dyan pre, bakit ako tanso? Tawag dyan, sacrifice. Sinakripisyo ko yung ano, alam nyo na yan.
Bay, walang yan to.
Yung tinatawag na yung gold at saka yung MVP. Sinakripisyo ko yung MVP para lang manalo. Ngayon, kung hindi mo alam ang meaning ng sakripisyo, tulad ng ginawa ng mama mo, papa mo, pinag-aral ka, pinagtapos ka. Sakripisyo nila yon. Sinakripisyo nila ang kanilang ginagawa pang araw-araw para sa'yo, di ba?
Tinatanggap ko yung mga salita mo. Hindi nangangahulugang magaang na ang kalooban ko sa'yo. Mainit pa rin ako sa'yo, ha?
Sakripisyo, di ba? O ito pa, o, example pa, o. May nalulunod, kunin mo yun siya. Nalulunod siya eh. Ngayon, naligtas mo siya. Pagtalon mo ganyan, niligtas mo, nakaligtas siya, tapos ikaw yung nalunod. Sakripisyo din yung tawag, di ba?
Diyos ko naman, oh.
Ngayon, ang ginawa ko din dito, MVP sana ako dito, kaya lang sinakripisyo ko yung MVP. Kahit tanso ako, importante mananalo.
Maski na, parang hindi gumagana yung maugat mo eh, ha?
Diba? Mindset, utak, birada ba? Utak ba? Utak dapat, diba? Utak ganun, utak ganun, utak ganun.
Alam mo naman ang utak niyan, utak lamok yan eh.
O, diba? Kita mo, ban tayo. <laughs> O, diba? Sinakripisyo ko din sa sarili ko, pre, ah, nai-report nila ako. Kahit di nila alam yung kan ko din, yung sakripisyo ko yung ginawa. Yan ang pangit pag nagsasakripisyo ka eh.
Pangit ka talaga.
Ah, kita mo, nare-report ka, oh. O, ban, oh, ban, oh. Kita mo? O, kita mo?
Magaling mo pala dyan, ah.
Diba? May sakripisyo pa din sa kanigi. Kahit dito nagkakasakripisyo talaga eh, di ba? Magsasakripisyo tayo ngayon na maghintay. Literal na sakripisyo yan, pre. <laughs>